Here we go. <laughs> Happy birthday! <laughs> Hello mga kunars! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel! Alam niyo naman na siguro tong vlog na to, no? Kanina pa ako kanta ng kanta ng birthday song. So, tara na dahil magbabakasyon na naman po si Nurse Even. Pupunta po si Nurse Even for today's video sa Santorini, Greece! Ipapasyal ko na naman po kayo mga kunars. So, sana po ay mag-enjoy kayo sa aking vlog for today. <laughs> Hindi na nakakatawa, O A na. <laughs> Tawa na tawa. But before I begin, please follow me on Instagram. It is Even. And please like and subscribe to my YouTube channel. Marami pong salamat mga kunars. Let's go na dahil pawis na pawis na ako. Sayang ang ano, sunblock. Let's go! Ayan mga kunars, andito na po ako sa airport. Nakapag-check-in na rin po ako. So, ang next naman po natin pupuntahan ay security na. And then, wait na lang tayo ng plane natin. Oh, serious? Ayan mga kunars, nakalagpas na po ako sa security. So, you know the drill, tatambay lang tayo and then antay na tayo ng eroplano natin, okay? Grabe, sobrang daming tao. For some reason, hindi ko talaga alam kung bakit ang dami ata nagbabakasyon. Ang dami ata namin pupunta ng Santorini. <laughs> Charot! Drink moderately. <laughs> Charot! Inom lang ng inom hanggang mategi. <laughs> Charot! Excuse me, isa pa nga pong wine. <laughs> Let's go! Oh my God, excited na ako sa Santorini! Ayun lang. <laughs> So from Newcastle po to Santorini, parang four hours po ata ang biyahe. So medyo mahaba-haba po ito. So magpapakalasing tayo for today's video and then matutulog tayo kasi pagdating ko doon mga kunars, gabi na.
Nandito na ako mga kunars sa Santorini Airport. Ah, lahat sila nakatingin sa akin. Ayan mga kunars, nakalagpas na po ako ng immigration dito sa Santorini Airport. Hahanapin ko na po yung hotel ko. I'm so excited! I'm gonna be here for, well, nine days na lang kasi gabi na. Ready na ba kayo? Ipapasyal ko kayo pero alam niyo na ang kapalit. Follow me on Instagram. <laughs> Ayan mga kunars, andito na po ako sa van papunta sa hotel ko. So, explain ko na lang sa inyo mamaya kasi medyo marami kami dito. Mga five kami, nakakahiya naman magchikahan, di ba? So, sa hotel ko na lang i-explain, okay? So, ayan po mga kunars, nakapag-check-in na po tayo dito sa hotel. Unfortunately po mga kunars, since gabi na po, hindi ko na po kayo maiikot sa pinaka-Santorini. Pero don't worry po mga kunars kasi nga po, sampung araw naman si Nurse Even dito. So since hindi ko po maipapakita sa inyo sa ngayon ang Santorini, ililibot ko po muna kayo dito sa hotel kung saan ako magsistay. Sobrang ganda dito mga kunars, napaka worth it. So story time na po tayo. Ako po ay nakapackage papunta dito sa Santorini. Since package na po itong nakuha ko mga kunars, wala na po akong poproblemahin kasi po halos lahat covered na. Yung plane ticket po, return ticket covered na po. Yung transportation ko po papunta ng hotel and pabalik sa airport pag uwi ko, covered na. Yung hotel accommodation ko mga kunars, covered na. And then yung breakfast ko po, breakfast lang po ang covered. So sulit na sulit na po mga kunars. And magagamit mo po lahat, gym, swimming pool, lahat ng mga amenities dito sa hotel covered na po mga kunars. Kung may plano po kayo mag-Santorini mga kunars, pwede po kayong mag-package katulad ng ginawa ko para wala nang po problemahin, or pwede kayo mag-D I Y kasi po napakaliit lang po itong isla ng Santorini, para po itong Boracay lang. So paglapag na paglapag nyo po ng airport, napakaliit lang po ng airport, para ka talagang nasa Caticlan lang mga kunars. May mga tao na sa labas na may mga nag-o-offer ng taxi, van, private service. Pero it's up to you po mga kunars. Kung ayaw nyo na po ng hassle, mag-package kayo kagaya ng ginawa ko kasi wala na nga po akong poproblemahin. As in, maghahanap na lang tayo ng maka-krrr, gano'n. <laughs> Good morning. <coughs> Look at the view. I love you. Ayan mga kunars, nakakain na po ako, nakaligo na ako, nakapag-prepare na ako. So, ano pang inaantay natin? Vamonos! <laughs> Let's go! Alam niyo ba mga kunars, fun fact po, ito po, ayan. Ito po ay resulta ng volcanic eruption kaya na-form ang Santorini. Narinig ko lang dun sa Grecano. <laughs> Or nakakaintindi ng Greek. <laughs> Pero ang ganda, no? The power of nature. Amazing. Look, this is nature. Dito sa Santorini mga kunars, ano siya, dikit-dikit na private and public villas. So, you know, kahit, kahit saan pwede kang pumasok, kahit private, ano na pala yung property, para mag-picture-picture, you know, tumingin-tingin ang mga view nila. So, amazing! <laughs> You know. Andito na ako mga kunars sa proper shop dito sa Santorini. Grabe, ang daming tao, ang busy. Very Boracay. Napagod na ako maglakad mga kunars. Inom muna ako ng aking vitamins. <laughs> And when I say vitamins, alam niyo na yon. Nakakaloka mga kunars, kaka-video ko, nilipad yung sombrero ko. Stress ako mga kunars kasi kakabili ko lang nun kahapon. Nyeta ka. Paano kita kukunin? <laughs> Inom na lang tayo mga kunars.
Vitamins. Ayan mga kunars, since nilipad yung aking sombrero, bumili na ako ng bago. Sayang yung thirty euros ko, no? <laughs> Ayan mga kunars, tapos na po akong kumain. So tuloy-tuloy tayo sa pagpasyal dito sa Santorini, Greece. So basically mga kunars, ito po, ito po ang Santorini. Um, puro po siya villas, puro po siya resort, resort, reserve, <laughs> resort. Take two nga. Puro siya resort, ayan. Tapos, ang dami talaga mga makikita dito. So, kung may plano po kayo mag-Santorini mga kunars, prepare nyo talaga yung inyong legs kasi more more lakad talaga dito sa Santorini. Mag-vitamins muna ulit ako, no? Grabe ng pagiging alcoholic. <laughs> Pwede kunars. <laughs> Pero aminin niyo mga kunars, kahit mainit, oh, fresh pa din. Hello! <laughs> Pretty check. Ano lang yung mga kunars, oh, foundation lang yan na may konting blush on. Tapos may contour. Tapos meron din akong concealer. Ang dami naman pala. <laughs> Ayan mga kunars, so lumipat na ako sa aking private area. <laughs> Dito mga kunars, may tatlong klaseng pool. Private pool, public pool, tsaka yung pool mo mismo sa room. Siyempre, as a celebrity, <laughs> hindi na tayo pwede sa public. <laughs> Kasi baka may makakilala na sa... Huy! Hindi, charot lang. Asya mga kunars, I'll see you tomorrow if ever. Bye na mga kunars, look at the view. I love you. <laughs>
So after po mag-dip ni Nurse Even sa pool, naisipan ko pong lumabas ulit kasi hindi pa pala ako nagde-dinner. Kain tayo mga kunars. Ayan. And of course, kilalang kilala po ang Santorini bilang isa sa may pinakamagandang sunset viewing. So I strongly recommend po mga kunars na pumunta kayo sa restaurant na katapat ang sunset para romantic. Hile-hilera naman ang restaurant dito mga kunars, madami. Pero syempre magpa-reserve kayo para hindi kayo ma-hassle sa dinner time. Yun lang, see you tomorrow!
Welcome to Perissa Beach! Dito po sa Santorini mga kunars, they don't have white sand beach here. Pero marami po silang white guys. <laughs> O, di ba? There's so many fish in the sea. So dito po sa Perissa mga kunars, very La Union yung vibe. Ayan o. Mm, para kang nasa San Juan. So from Fira po to Perissa, twenty-five minutes to thirty minutes po ang biyahe by bus. May bus po every thirty minutes, tapos two pounds and twenty lang po yung pamasahe. So very, very nice. Pero like what I've said, hindi po ito white beach. Wala pong white beach sa Santorini kasi po napapaligiran po ito ng bulkan. So puro black sand po ang makikita nyo. Pero marami naman pong mga puti. <laughs> Ayan mga kunars, always wear your sunscreen. <laughs> Mulan. <laughs> Para habulin tayo ng mga afam. <laughs> Charot. Alam mo naman sila, bet na bet nila yung mga ganitong exotic beauty. <laughs> You be honored to us all. <laughs> Osha, that's one minute. See you tomorrow.
So after po magtampisaw ni Kunars sa dagat, oras na para maghanap kung sinong pwedeng pagtampisawan. <laughs> Charot! Kain ulit tayo mga Kunars. Dito sa Santorini mga Kunars, hindi ka magugutom kasi ang daming hile-hilerang restaurants. Pero hindi po lahat ng restaurants dito ay sunset viewing, kaya mas mainam pa rin po mga Kunars na maghanap kayo ng restaurant ahead of time para makapagpabook kayo ng mas maaga. Ayun lang. Bye! See you tomorrow mga Kunars! Good morning mga Kunars! So for today's video, tayo naman po ay mag-island hopping!
Nurse.
Since ang Santorini po ay isla, isa din po sa pinaka-popular na gawain dito ang pagsakay ng catamaran yacht. Nag-voice over na lang ako mga Kunars kasi ang dami namin dito, as you can see, grupo kami. Pero sobrang worth it mga Kunars kasi malaki naman po yung yate. For only one hundred ninety euros each po, whole day na po yung activity hanggang mag-sunset viewing. Included na rin po ang lunch. Lunch lang po mga Kunars, pero unlimited drinks naman po, kahit anong drinks. Tubig, alak, soft drinks. And syempre, since nasa yate ka, ang pinaka main activity talaga ay island hopping. Habang umaandar yung yate, nag-e-explain yung tour guide. At the same time, ina-entertain ka nila. Minsan may trivia din sila kung paano nabuo yung isla since napapaligiran nga po ang Santorini ng bulkan. So may mga areas na hindi ka pwede mag-swimming kasi delikado sa balat. Gandang bata talaga nito. <laughs> Pwede mo din gamitin yung mga amenities ng yate. Like for example, gusto mo mag-chill or nainitan ka na, pwede kang pumunta sa sofa, mag-relax ka dyan. Or kung inaantok ka, pwede kang pumunta sa kwarto, tapos maghanap ka ng <laughs> Two bedrooms to mga kunars, so pwedeng pwede talaga sa group fun. <laughs> Hindi, charot lang. Hindi, sulit na sulit talaga mga kunars yung one hundred ninety euros. Ayan yung C R, very spacious. So, must try talaga ang catamaran experience pag nandito ka sa Santorini. Syempre, pwede ka rin mag-swim-swim. Ayan, kung mapapansin nyo, sobrang daming yate. So, hindi ka talaga mabobokya <laughs> mga kunars. Marami talagang fish in the sea. Oras na para maghanap ng fish. Charot! <laughs> Pak, ang laki ng fish. <laughs> Charot! Tour guide pala namin yan. Akala ko swordfish. <laughs> Charot! Ganda talaga ng Santorini mga kunars. Di ko talaga akalain na makakapunta ako dito. Ewan ko ba, mag-aapat na taon na ako sa U K, pero hanggang ngayon, grateful pa rin talaga ako sa nangyayari sa life ko. Alam niyo yun? Pero ang pinaka-grateful talaga ako is yung itsura ko. Sobrang ganda kasi talaga. <laughs> Pretty check! Pero kidding aside mga kunars, life is beautiful. Huwag nating ugaliin ang magmukmok kapag may mga times na hindi umaayon sa atin ang destiny. Kasi ibibigay naman yan sa'yo if it's really for you. So may mga times na hindi siya nangyayari sa atin kasi baka pinoprotektahan tayo ng guardian angel natin kapag napunta tayo dun sa path na hindi para sa atin. <laughs> Pero totoo yan mga kunars. Ako nagtry ako mag-Singapore, nagtry ako mag-Saudi, mag-Australia, mag-Canada. Ni minsan hindi ko kinonsider ang U K talaga. Pero tignan nyo kung nasan ako ngayon. And I'm so grateful for it. <laughs> So after ko po sa yate, naghanap na ako ng makakainan and then pagkatapos, nagparty-party na tayo sa bar. So ayun lang mga kunars. I'll see you again tomorrow.
Hello mga kunars! Good morning po! So, ako po ay pupunta naman this time ng Oia Santorini. And hindi po siya ideal for vlogging kasi <laughs> sobrang lakas ng hangin mga kunars. And I'm on top of the world! Oh my God mga kunars, as in nasa tuktok tayo ng isla. Look! So beautiful! I love the view! I love you! <laughs> Yan yung bago nating ano, quote. I love the view! I love you. <laughs> Isang take lang to ng O E T. <laughs> So from Fira po to Oia, two hours and thirty minutes po ang walking. Yung Fira po, yun yung isla kung saan ako naka-check-in na hotel. Grabe ang hangin mga kunar. So, ang activity talaga dito sa Santorini is walking. Pwede kang mag-rent ng motor, pwede kang mag-rent ng sasakyan, pero walking talaga. Pero kasi tinan nyo naman mga kunars, pag nagmotor kayo, hindi nyo makikita ito, hindi nyo ma-appreciate. Ang very turista talaga ako. Talaga ganito ako maglakad, oh. Pero ayun nga mga kunars, talagang pag nandito kayo sa Santorini, dapat ready kayong mangitim, ready ang inyong mga sunblock kasi sobrang init mga kunars, talaga ang tarik ng araw. Kasi ang activity talaga dito ay walking. Ayan mga kunars, look.
At the view. I love you. <laughs> Ayan mga kunars, isang oras na tayong naglalakad. Kalahati na lang. Ayan. Ayan po ang Oia mga kunars. So mga one hour and thirty minutes walk pa. And grabe na talaga yung kaitiman ni Kunars. <laughs> Hindi talaga umeffect ang S P F fifty. <laughs> Kailangan nata dito, ano, madaling araw ka mag-start mag-walk para hindi ka ma-heat stroke. Pero wala eh, nandito na tayo. Kasama to sa journey natin. Kasama to sa travel natin. So, let's go! I love the view! I love you! <laughs> Fulfillment of my dreams! I love the view! <laughs> I love you! <laughs> Finally mga kunars, after two hours of walking, andito na ako sa tuktok ng Oia. Ayan, that's Oia mga kunars. Worth it! Talagang, alam mo yun, masasabi ko sa life ko, sa mga apo ko. <laughs> Grabe naman yung hangin, hindi na ako makapag-vlog. Bye-bye na. O, diba? Parehas na parehas lang sa Fira. Pinagod ko lang ang sarili ko. <laughs> Hindi, charot lang. Hindi, at least ito, ibang isla naman ito. Mm. Ganun pa rin. <laughs> Hindi, maganda pa rin. Hindi, mga kunars, ang pinaka-essence naman is yung walk talaga, yung journey mo from Fira to Oia. Kasi ito nga yung makikita mo. I love the view. I love you. <laughs> Amazing, mga kunars. Waing keme. Diyos ko, para talaga ako nasa movie. Well, mga kunars, feeling ko naman may kaibahan ang Oia sa Fira kasi feeling ko very posh area itong Oia. Parang ano to, um, Makati. <laughs> Yung Fira parang Las Piñas. Ganun. Ayan, at may mga Fendi dito. May mga ano, um, branded na stores. Grabe naman yung pagkamura amin eh. <laughs> Kain muna ako mga kunars. Grabe talaga. Para naman nag-beach. <laughs> Magla-lunch muna si Nurse Even and then inom muna tayo ng vitamins natin <laughs> for today's video. Ayan mga kunars, golden hour na po. So, nakatambay ako dito sa cliff. Ready to jump. <laughs> Ang ingay naman itong mga to. <laughs> Ayan mga kunars, tapos na po ako mag-sunset watching. Watching. Ano ba yan? Take two nga. Ang dami kasing nanonood sa akin. So ayan mga kunars, tapos ko na pong panoorin ang sunset. Ayan, meron pa siyang dilaw-dilaw. So maghahanap na po tayo ng restaurant. Anyway po mga kunars, bigyan ko lang po kayo ng advice. Dito po sa Santorini, um, practice na po ang magbigay ng tip sa mga restaurants, sa bars. Parang required na mandatory na na magbibigay ka ng tip after nilang magbigay ng service sa'yo, after mong kumain, after mong uminom. Ayan mga kunars, tapos na po akong kumain. Hindi ko na na-videohan kasi sobrang dilim doon sa restaurant, brown out ata. <laughs> So ayan, maghahanap na po ako ng bar. Siyempre kailangan natin uminom ng vitamins, ng ating maintenance. <laughs> Sobrang saya dito sa Santorini mga kunars, sobrang nag-e-enjoy talaga ako. At saka alam niyo ba, isang O E T lang to. Ito na yung bar pala. <laughs> Hindi ko tuloy na-deliver yung punchline ko. So ayan po mga kunars, ako po ay nakakain na. And ako po ay nakapamasyal na sa mga bars. And nakapag-crack na. <laughs> Hindi, charot lang. So uwi na po ako ng hotel. Magsiswimming-swimming na lang tayo doon, no? Tapos mag-open na lang tayo ng Grindr. <laughs> Hindi, charot lang. Ayan lang mga kunars, it's been fun. Grabe paakyat ito mga kunars. Hirap na hirap ako. Ayan mga kunars, nakauwi na ako dito sa hotel kasi pagod na pagod na ako mag-vlog habang naglalakad. Pero like what I've said mga kunars, nagpapasalamat po ako dahil palagi kayong nandyan para suportahan ang aking channel kung saan man. Walang sawa po akong humihingi ng thank you dahil support, support and love, love nyo talaga si Nurse Even, no? Tatlong taon na tayo sa industry ng pagbablog. Andyan pa rin kayo mga kunars, hindi nyo pa rin ako tinatantanan mahalin. <laughs> Masyado ng clingy! Pero kidding aside na po mga kunars, ang palagi ko lang naman sinasabi sa inyo is kung talagang may plano kayo na pumunta dito sa U K, Just give it a try. Just give it a chance. Give U K a chance. Kasi sinasabi ko sa inyo, worth it naman ang outcome pag nandito na kayo. So alam mo yun, there's no harm in trying. Try lang ng try, di ba? And sa huli naman mga kunars, investment pa rin itong career natin eh. Talagang mamumuhunan ka sa una. Mag-O E T ka or I E L T S, magsi-C B D ka, mag-O S C E ka. You know, ang dami mong gagastusin. Pero maibabalik naman sa'yo yan eh. So, kung hindi siya para sa'yo pag nandito ka na, pwede ka naman bumalik ng Philippines kasi marirefund naman. May ibang agency naman na magre-refund sa'yo. If para sa'yo siya, o di thank you Lord, nandito ka. Kesa naman yung what if ka ng what if without trying, hindi mo alam ang outcome, hindi mo alam ang kalalabasan. Naging <laughs> pastor na tayo. Amen? Can I get an amen? <laughs> Ayun lang po mga kunars, maraming maraming salamat po. So if you like this video, please don't forget to hit the thumbs up button and the notification bell. And please like and subscribe to my YouTube channel. Maraming maraming salamat po mga kunars. Again, this has been Nurse Even, Pretty Check and Roar! Happy birthday to you! <laughs>